Manila time is 1:21 p.m. So mga kababayan, painit na painit na. Malapit tayo sa exciting part. Pero again, mga kababayan, ang mga Jijimonyo ay lahat ng pamamaraan ng pagiging bangag ay ayaw tigilan ang ating mga palangga na nasa Tagum ngayon. Mga jutang Jenemes. Okay? Ang mga ginayupak na gobyernong punong-puno ng pulburon ang utak ay ayaw tumigil sa panggigipit. Kaya naman ang nganga bells natin dito ay hindi titigil hanggang maabot natin ang lahat ng taong bayan na sukang-suka sa gobyernong ito. Mga palangga, di ba kaninang umaga dito sa Jamaica, nag-vlog tayo dahil nga dito sa pagsuspende ng runway dyan sa Davao International Airport na kung saan sinadya ng mga jutang Ginemes na ispaltuhin yung mga kalsa-kalsada dyan o runway na yan. Dapat kayo ini-ispalto eh. You know? Dapat si Lagdameo yung ini-ispalto eh. Si Lisa at saka si Marcos Jr. Ay, nako. Sarap talagang ulamin ng mga hinayupak. Ngayon, mga kababayan, inulat natin sa inyo kagabi at galit na galit na naman siyempre ang taong bayan sa ginagawa ng mga ginayupak na itech. Bakit kamo? Dahil yung, balikan natin ito. Kanina ay ang balita kasi April 13. Okay? So April 13, kahapon na dyan sa Pilipinas, okay, ay ibinalita natin sa inyo na temporarily yung Aviation Authority ay pinasara. Okay? Pinasara itong runway. Simula, actually, pagtungtong April 13, pagtungtong ng April 14, pag-click ng relo, ding! Nag-ispalto ang mga gonggong. Inispalto ang runway. Ngayon, mga palangga, ano ang ibig sabihin nito? Ibig sabihin, ulit-ulitin natin, na si Kuting Jr., si Marcos, si Lagdameong kaklase niya sa mga polvoronic activities niya ay wala na sa katamang katinuan. Bakit?
After natin mag-vlog, pinanood ko yung press conference or interview ni Governor Edwin Jubahib. Okay? Doon sa kanyang interview na sinasabi niya na talagang walang due process ang ginawa ng Office of the President at ang DIO, Office of the Kuting, and the DILG na hindi man lang siya binigyan ng warning. Okay? Biglaan, sorpresa na siya ay tinanggal sa kanyang pwesto at elected post po yun dahil siya ay binoto ng more or less 400,000 na kanyang mga constituents sa Tagum sa Davao del Norte. So ang ginawa ng mga jutang Ginemes, mga kababayan, ni Marcos Jr., ha, ang ginawa ng mga bangag ay pinwersa, I mean, naglagay sila ng acting governor, which is yung si Uy. Okay? Ngayon, ano nangyari doon? Nagbitbit sila ng sandamakmak na mga kapulisan. Ang sabi nga ni Governor Jubahib ay para naman daw siyang kriminal na notorious or pinakamasamang tao na nabinit na pinadalan siya ng 300 more or less na kapulisan doon. Ngayon, ang nakakagalit mga palangga, napag-usapan na natin yon, kay yung panggigipit sa kanya. Ang nakakagalit sa mga hinayupak na ito dahil nga ito ay connected sa Maisug Rally. Andyan natin mga palangga, Joey! Follow nyo si Joey Balangga. Andyan si Attorney Glenn Chong, andyan si Attorney Vic, andyan syempre sila Pangulong Duterte, sana safe lang silang lahat. Andyan sila kung Bebot Alvarez, at marami pang iba. At dyan din ako, ng aking alindog. Ang aking spirito nandyan mga palangga. Alright? Ang aking pagmamahal nandyan sa inyo. Ngayon, napag-alaman natin kung hindi ba naman ginayupak, jutang, ginimis, budol-budol itong mga bangag ay what? Pinigilan nila na gumamit ng kusina, ng kitchen. Okay? Yung mga nasa Kapitolyo. Alright? Kasi nga, syempre yung iba doon na mga government workers ay sumasali sa ganong rally, sumusuporta sila dahil nakikita nila na sukang-suka na sila kay Marcos Jr. So ang ginawa ni Marcos Jr., ni Lisa Tanas, ni DILG, ni Uy, dahil, you know, ni Lagdameo, dinidiktahan nga itong kanyang mga alipores dyan, yung acting governor na itinalaga nila dyan na pigilan ang ating mga palangga dyan sa Kapitolyo na pagdamutan nila o ipagdamot ang paggamit ng kitchen.
Kasi nga naman, nagsasaing sila, nagluluto sila, dahil maraming tao, and it's normal na pakainin mo yung taong nagugutom. Kung ako man ang magpaparada sa inyo bilang isang maalindog, eh pakakainin ko kayo ng bonggang-bongga. Di ba? Ngayon, pinigilan yan ng gobyerno ni Kuting Jr. sa pakikipagsabuatan ng ininstall nila na isang tau-tauhan ni Marcos Jr. na si Uy. So pinagbawalan nilang gumamit ng <clears throat> kitchen at <clears throat> mga palangga, ang ginawa pa nila ay ininstructionan, di ba, ang mga government employees like yung mga kapulisan, mga kasundaluhan, o mga taong gobyerno, meron silang gasoline allowance charge to the government. So ininstructan, ayon kay Gov Edwin Jubahib, na pinagbawalan na in-stop yung pagpapagasolina. Anong ibig sabihin dito? Panggugurgur talaga. Gugurgurin talaga dahil sobrang bitter, loser, bangag, at alam nilang tatanggalin na sila ng taong bayan. Soon, soon, soon. Kaya lahat ng panggigipit ginagawa ng jutang Ginemes na gobyerno ni Lee Satanas na isang kidnapper, si Marcos Jr. na isang polboronic, kawatan, lahat-lahat na ng kasamaan, tinalbugan nyo si Judas, si Satanas at lahat ng mga demonyo sa mundo, tinalbugan yung mga inayupa kayo. Ngayon, mga kababayan, at inatasan pa, based sa information na nakuha ni Gov, ang mga PNP, ang mga kapulisan na harangin ang mga participant o yung makikiisa doon sa Maisug Rally. Kapag nakita nila na grupo-grupo, naka-truck, naka-jeep, or kahit daw naka-tricycle o naka-motor lang, na more than 1, 2, 3, yung tao, kung alam nilang pupunta, ay haharangin nila. Ganyan kayo ka-loser, Lisa, dahil tatanggalin kayo ng taong bayan, jutang ginemis kayo. Loser bangag, mga hinayupa kayo. Ngayon, mga kababayan, nakita ninyo? You have to speak up. Even you, men and women in uniform, binababoy na kayo ng bangag, bangag, bangag na mga na presidente at mga gabinete na walang ginawa kundi suminghot at magnakaw, magtrip, mga abuso, gumurgor ng bawat karapatan ng Pilipino. Mga inayupa kayo noong January 28 na nilangaw ang iyong kick-off party, kuting na ginayupa ka.
Nagpakalat pa kayo ng internal memo sa lahat ng ahensya ng gobyerno para sa pilitan niyong paatinin doon sa Luneta ng kick-off, kick-off rally mo. Huwag kang mag-alala. Wala ka ng kick-off rally dahil kick out na ang susunod. Giatay ka. Kayong lahat na mga bangag. Imagine niyo mga palangga kung bakit nakakagigil itong mga ginayupak na itong panggigipit. Naalala niyo, Marcos Jr., ginamit niyo pa ang pera ng bayan, namigay pa kayo ng ayuda ng AICS doon sa Luneta para lang may umattend sa inyo. Para masabi na rockstar ka pa ng pulburon. Buwa ka ng genemes mo, Marcos Jr. Kunin ka na sana ng mga uod na nagpupulburon din. Lamunin na sana kayo ng uod na nakapulburon din. Remember that, mga kababayan? January 28, chinek natin ang mga Facebook page ng mga kapulisan dahil mismong may pulis, may mga taong gobyernong nagbigay sa atin ng impormasyon na Miss Maharlika, si Kuting, ang PCO, ang gobyernong ito, ang Office of the President, ay nagpadala sa amin ng internal memo na magpalit kami ng Facebook profile at ilagay namin ng hashtag na Bagong Pilipinas. Ang jotang gini ng mga diktador. Kahit diktahan ninyo, nilangaw kayo, di ba? Jutang Jenemes, gumastos kayo ng milyon-milyon, binayaran nyo, ginamit nyo ang mga kawawang Pilipino, sinamantala nyo ang kanilang kahirapan, doon nyo ibinigay ang jutang Jenemes na mga ayuda na halos kayo lang naman ang nakikinabang, barya o latak lang ang binibigay nyo sa tao para makita na ikaw ay dinudumog pa noong January 28. Pero sa social media, hindi ka nga umabot ng 12,000 views, Marcos Jr. Monitored natin yon, 11,000 lang. Natatalbugan ka pa nga ng Boljak TV. Natalbugan ka dahil sinabayan niyo kay Duterte, 15 plus something, 15, 16. Ikaw, sitting bangag president, hindi ka man lang umabot ng 12,000 at 50% pa siguro doon nanood sa'yo ay taga-India o troll nyo. Kababayan, mga palangga, balikan natin ang January 28, pinwersa ang mga government employees para umattend sa kanyang kick-off rally sa pilitan. At naalala nyo ang vlog ko na kapag hindi umattend Even though may family day kayo, kailangan niyong pumunta doon dahil kung di kayo umattend, tatamnan kayo ng kaso ni Marcos Jr., ng kanyang mga alipores, or gigipitin kayo. Kaya nga ang nagsumbong sa akin noon, Miss Maharlika, supposedly family day namin, pero wala kaming magawa kasi nagpadala ang bangag na presidente ng internal memo na lahat kami ay umattend. Ngayon dito sa Maisug, wala namang internal memo. Kusang loob ng mga taong gustong pumunta dyan. Tapos ngayon, ipapadlock, may nag-utos pa kayong ipapadlock ang venue. Nakita niyo mga kababayan? Una, dahil na-alarma sila, sorpresang tinanggal si Governor, then after that, sinuspende ng 4 hours ang runway, naglagay-lagay espalto ang mga bobo, naglagay ang mga bangag para delaying tactics, ma-delay nila itong mga magta-travel from where? From Manila para magsuporta. Kung natatandaan ninyo kanina ang vlog natin o kagabi dyan sa Pilipinas, bago kayo natulog, sabi ko sa inyo, nagbigay ako ng halimbawa. Ang sabi ko, kapag bangag, pwede nilang gawin, papatayin nila ang power, electric power. Di ba, ang halimbawa ko, isang ospital kunyari. Ang halimbawa ko, hindi ko na i-connect doon sa rally. Pero ang sabi ko doon na let's say for example, may isang tarpulano, nakaaway nila o galit nila na nakalagay sa ospital, pwede nilang i-off, i-switch off ang supply ng kuryente para matsugi si Tarpulano. Ngayon sabi ko nga, kawawa naman yung mga madadamay na inosente na nagbe-ventilator at kung ano-ano pa, kung i-off nila ang kuryente. Siguro narinig nila yung sinabi ko at ginamit nila sa kasamaan yung example ko. And true enough, mga kababayan. Here, baka hindi nyo pa alam. Dahil, okay. Okay na. Dahil mga kababayan, ang Northern Davao Electric Cooperative, kung saan ay under niya o nasasakop niya ang Tagum, ang pagdadausan ng Maisug Rally na ito. Ano ang nangyari? 1 hour ago ay nag-post sila. Ito po, mga kababayan. Yan. Northern Davao Electric Cooperative Incorporated. Basahin ko. Okay, basahin niyo muna. O, ayan. Right? Basahin ko ng bongga-bongga. NGCP unscheduled power interruption affecting Nordeco. April 14, 2024.
At 11:30 a.m. kanina dyan, NGCP Tagum Line trip off. Ongoing line survey is conducted by NGCP crew. Itong kadyutahan na ito ay sinadya ng mga ginayupak para mainitan, mawala ng power supply ang Tagum area. Gaano kajijimonyo, kahayop, kabangag, kasatanas ang mga ginayupak, kamapya ito na dahil lang may nagrarally, i-off nila ang supply ng kuryente without thinking na mayroong nagni-nebulize na mga bata na may asthma at mga matatanda. Mayroong nagve-ventilator. Maaapektuhan ang mga ospital. Ito yung example ko kanina. Maapektuhan ang negosyo ng mga taga Davao kung sila ay gumagamit ng, well, lahat gumagamit ng kuryente. Imagine nyo kung ilang milyon ang pipinsalain ng kadyutahang kabangagan ng gobyernong ito dahil galit sila at ayaw nilang mag-rally, which is nasa konstitusyon natin, nasa Bill of Rights ang freedom to assemble. Pero dahil diktador, demonyo, lahat itong mga ginayupak na ito, hindi nila inalintanang gorgorin ang power supply para lang hindi matuloy o pahirapan ang mga nagrarally sa Maisug. Ibig sabihin, mga kababayan, kung ganito ang presidente ninyo, ganito si Lagdameo Pulboronic, wala silang puso, walang habag, dahil hindi nila inisip, mga kababayan, ang mga taong nasa ospital, ang mga taong nagtatrabaho, na ma-stop nila o ma-delay nila o mapinsala nila ang negosyo. Ibig sabihin, mga palangga, okay? Ang ibig sabihin nito, mga kababayan, ayaw nilang marinig ang ato ang tingog, ang aton mga tingog, na the only hope, the only weapon we have is our voice. At gusto nilang supilin, patayin ang mikropono, patayin ang sound system, gurgurin ang electric power para mainitan kayo. Dahil mainit kayo sa Pilipinas, para maatake sa puso yung mga taong nandoon na gusto lang nilang i-express ang kanilang freedom to assemble, freedom of speech, na constitutional rights nga ng taong bayan. Pero dahil bangag ang mga hinayupak, Wala silang pakialam. Basahin natin ulit, mga palangga. Pero, ito. <clears throat> Sabi ng hinayop, nabasa ko na ba lahat? Ay, hindi pa pala. Galit ako eh. At 11:30 a.m., NGCP Tagum Line trip off. Ongoing line surveys conducted by NGCP crew. Affected areas, whole area of Tagum City. Portion of Mako o Mako. How do you pronounce it? Mako, Pingi, Iho, Dumlam, Lapu-Lapu, and Libay-Libay. Please be informed that this interruption is not the intention and beyond the control of Nordeco. Tangina nyo, very defensive. Ang bobobo talaga na mabuha ka ng... Alam nyo, pag bangag, bangag talaga eh. Bangag talaga eh. You know? Defensive kayo. Ano to, nagkataon lang? Sinorpresa nyo, tanggalin si Governor Jubahib, tapos nagpa-repair-repair kayo ng asfalto sa runway. Ngayon, ayaw niyong pagsaingin o paglutuin ang mga tao dyan sa Kapitolyo kasi gusto niyo silang magutom, gusto niyo silang mahirapan. Ano ang kuryente ang papatayin niyo? Baka mamaya ang susunod, cloud seeding naman. Magpapaulan kayo, baka hindi na tubig ang papaulan ninyo, baka makakagurgur na sa mga taong nandiyan dyan. My God, mga pulis, mga army. I know, naririnig niyo ako. Kailan kayo po, ako I will still respect you people, mga army, kasi alam ko hindi kayo, hindi, kukunti lang ang bulok sa inyo. Majority is may puso pa rin para sa Pilipino. Mga generals na hindi makaik ngayon, I know na hindi kayo masamang tao. I know you love your country. Mga pulis, marami akong kaibigan, mga asawa nila, kamag-anak na pulis. I know you work so hard for your people, for your country, for your family. Papayag ba kayo na pinamumunuan kayo ng mga bangag? Nagpa-asfalto ng runway, tinanggal si Governor, ayaw paglutuin sa Kapitolyo, ngayon papatayin ng kuryente. Sabi ko, next, ano, cloud seeding? Pauulanin? Para magkasakit ang mga tao? Mga kababayan, paus ako. <clears throat> Sigaw-sigaw kasi ako eh. Galit ako eh. Mga palangga, basahin natin kasi may mga palangga tayo ngayon na nandoon sa Tagum. Okay? May message dito. I think, okay. Brown out and no water. This time is 12:06 p.m. Ano oras sa Pilipinas? 1 something na, di ba? Sabi dito, oh, brown out at walang tubig. Mahina, nag-uusap si tong palangga ko, may kinakausap siya doon sa Tagum. Mahina yung water supply. Kailangan ng electricity para sa water pump. See, affected. Okay? Notice from Northern Davao Electric Cooperative. Yun nga yung binasa ko kanina.
Excuse me. Okay? Hanggang kailan ito? Okay, sabi ko sa just now. Grabe, sobra. Sobra na ang pagigipit nila. Dictatorship na ang nangyayari sa ating bayan. Mga palangga. Grabe ang kahayupan ng gobyernong ito. Okay? Tignan natin mga message. Hi Z, how are you, Palangga? Ay, nanonood si Palangga ngayon. Sabi dito, o Jutang Jimenez, Palangga Maharlika, grabe na ang ginagawa ng gobyerno ni Kuting. Kaya ang sagot ko nga, oh my God. Ngayon, mga kababayan. Okay. Ano gagawin nyo ngayon? Imagine nyo, inatasan o inutusan ng Marcos Jr. galing sa Office of the President na ang mga department head ng munisipyo, ng Kapitolyo, ng Davao ay hindi pwedeng pumunta sa rally or else what? Tataniman ng kaso o tatanggalin o katulad ang magiging kapalaran kay Governor Jubahib. Talaga bang papayagan nyo to? Ha, Pilipino? Masaya kayo sa ganito? Natutuwa kayo? Kayo, men and women in uniform? Kayo, mga taong nasa gobyerno? Kayong mga Pilipino, lahat, OFW, saan man kayo? Papayagan nyo to na magtuloy-tuloy to hanggang Pasko? Na kapag trip nila, papatay nila yung kuryente kahit may mga taong nakaasa sa kuryente, nagbi-ventilator. Alam niyo naman sa atin, ang init-init, papatayin ng kuryente kayo, buong Tagum. Baka nga may nangamatay na ngayon dahil sa sobrang init. Pati ospital, papatayin niyo ng kuryente. Kasi when you say buong Tagum, lahat damay, mga ospital, hotel, lahat. Kasi hindi naman pwede nilang patayin lang yung venue ng Maisug Rally. Kasi obvious na obvious. So gagawa sila na kunwari, sabi nga nila, hindi daw to intention, papatayan ang mga, sabi ko nga kanina, ilang milyon o maybe billions ang mawawala sa mga negosyante. O dun sa mga nasa palengke. Nasa simple mga karinderya. Diba? Mainit. Imagine mo itong hayop na kuting na ito. Tapos ang utos, gawin lahat ng paraan ng mga PNP. Alam ko yung mga PNP doon, napipilitan lang sila. You know what? Kayo mga kapulisan, mga kasundalohan, kung kayo lahat ay hindi susunod sa isang bangag, alam man tanggalin kayong lahat. Sino matitira? If I were you, hindi kayo susunod sa isang bangag na si Lagdameo. Dahil siya ay kasabwat ni Liza, ni Marcos Jr. Mga jutang genius yung mga yan, mga gunggong. Kasi nga, nilalamon na ng polvoron ang kanilang mga neurons. Wala na silang billions of neurons, tungaw na lang ang naiwan sa kanilang mga utak. Tungaw. At ang tungaw ay mabaho. Kaya yan ang nakalagay sa jutak nila. Wala nang natira kasi bangag na. Kaya tignan nyo, ibabala kayo sa gera.
Police, military, sa tingin nyo ba pag hindi nyo sinunod ang bangag, tatanggalin kayo? Hindi kayo tatanggalin. Pag lahat kayo ay mag-resist sa isang bangag na nag-utos sa inyo. Tama ba na huwag niyong patawirin o huwag niyong papasukin ang mga taong nakamotor more than one or two or three o isang jeep? Malay mo, mag-excursion lang sila. Buwag ka ng GNMS nyo. Kung nakakaradyo lang itong stick na ito, tumba na kayong lahat. Lahat na lang. Okay? <clears throat> Lahat na lang at yeah. Lahat ng facility ngayon ayaw ipagamit. Yun na nga, classic na ano, pinakamalupit na example ay gugurgurin ang kuryente. O ang ginurgor na nga, mga kapalangga. Ito ay sobrang kabangagan. May taga-Tagum ba dito? Palangga, kumusta kayo dyan sa Tagum? May taga-Tagum ba dito? Pinatutunayan lang yan na kahayupan sa bansa ang ginagawa ng gobyernong ito, sabi ni Diyosa. Pinatay na nila, sabi ni Champi. Ginurgor na. Baka si Tatay Digong nagpunta. Pupunta si Pangulo Duterte, nandoon. Pupunta siya doon. Hakbang ng Maisog versus hakbang ng bangag, sabi ni Dead Scorpion. Nasa Tagum ka, Arman, kumusta dyan? Hoy Marcos, hindi sa inyo ang Pilipinas, sabi ni Palangga. Okay, sabi ni Rainy. Exactly, mga kababayan.